Ay, wala po siyang sinabing 2025.
Susunod na eleksyon.
Mm.
Well, ang susunod na eleksyon para sa kanya.
You see?
Oo, para sa kanya.
Para mabitiwan niya ang vice president, eh, pangalawang pinakamataas na posisyon na yan eh.
Puwede 'yun, oo. Pangalawa.
Ang termino niya 2028.
Oh.
So ang susunod na eleksyon para sa kanya, bagamat ako'y walang otoridad magsalita,
Mm,
Mhm.
crystal ball, nasa
mm.
<chuckles>
crystal ball ko nito.
Oo. Oo.
<laughs> Ang crystal ball ko ay nagsasabi ng susunod na eleksyon ay 2028.
'Yan.
Dahil hanggang 2028 pa ang termino niya bilang vice presidente.
'Yan, oo. Oo.
No?
Oh.
Oo.
So pagdating ng 2028, abay, hindi, malinaw ang sabi ng crystal ball.
Ano, anong sabi?
Sabi rito, hindi siya, ang sigurado lang sa crystal ball, hindi siya pwedeng tumakbo as vice president dahil bawal ang re-election.
Oh.
Pero pwede atang presidente, pwedeng senador, pwedeng kongresista, pwedeng mayor, pwedeng vice mayor, pwedeng konsehal ng Davao.
Mm. Mm. Ayo. Oo, 'yan.
Ayan.
Oh. Oh, okey.
Yan, sigurado ang crystal ball. Sigurado ang crystal ball.
Sigurado. Fully charged yung crystal ball natin yan, sigurado 'yan.
Oo.
Oo.
Sigurado daw ang kanyang crystal ball, ah.
Sigurado.
Kasi lahat ng ni-report after that statement, assumed that it's going to be 2025 yung sinasabi ni VP Sara.
Oo. Mm.
So you're
Bakit naman kayo, ang sabi ng crystal ball, mga mamamahayag, ilagay niyo sa konteksto ang mga salita.
Pero tactically Sec, strategically. Oh. Ay, oh. 'Yan.
Ayan, crystal ball yan, ha? O, eh, ano namang
<laughs>
<laughs> Diyan kayo maniwala.
eleksyon ang tatakbuhan niya? Eh, hanggang 2028 yung kanyang termino, no?
Oo. Oo.